Lunsay pilason ang driver sa motorsiklo kag driver sa tricycle matapos nga nagbungguanay ang mga ini sa Barangay Tuburan, Oton, Iloilo, alas 8:40 sang gabi, Enero 17, 2024. Ang driver sa motorsiklo amo si John Ray Taton, 27 anyos, residente sa nasambit nga barangay, kag ang driver naman sa tricycle amo si Fredo Bugador, 46 anyos, residente naman sa Barangay Santa Monica, Oton, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo sa mga residente sa lugar, ginpahayag nga nagasundanay ang duha kag paliko na kuntani ang driver sa motorsiklo apang nabungguan sang tricycle bangod tuman kadasig ang pagpadalagan sini. Dugang pa sa mga residente nga wala sang suga ang tricycle kag posible nakainom pa si Bugador bangod nga nagapanimaho ini sa makahulubog nga ilimnon. Sa karon, padayon pa ang imbestigasyon sang kapulisan sa nagluntad nga aksidente kag ginahulat na lang ang desisyon sang magtimbang nga bahin. Balita nagikan sa banwa sang Oton, Iloilo. Ini si ka K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM.
This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Cocos nucifera.